Sama-sama tayong magiging saksi! Isa pa ang bago sa saksi, nagkasunog sa residential area sa Barangay Kabayanan sa San Juan. Sa hiwalay na sunog sa Pasig City naman, mahigit isang daang pamilya ang naapektuhan. Saksi, si Rod Vega ng Super Radyo D Z B B.
Sa gitna ng dilim, nangangalit na apoy at makapal na usok ang gumulantang sa mga residente sa Karangalan Village sa Barangay Manggahan sa Pasig City. Tanaw ang sunog kahit sa malayo. Base sa inisyal na impormasyon ng Pasig City Fire Department, umabot sa ikatlong alarma ang sunog. Mahigit sandaang bahay ang natupok. Mahigit namang isandaang pamilya ang naapektuhan. Nasa dalawang milyong pisong halaga ang pinsala sa ari-arian. Umabot naman sa second alarm ang sunog sa F. Manalo Street, Barangay Kabayanan sa San Juan City. Sumiklab ang sunog mag-aalas singko ng hapon at naapula pagkatapos ng isang oras. Walang niulat na nasaktan o nasawi sa nasabing sunog. Patuloy ang isinasagawang investigasyon. Para sa G M A Integrated News, ako si Rod Vega ng Super Radyo D Z B B, ang inyong saksi.
Sinimulan na ang pagpapatupad ng adjusted mall hours para hindi makadagdag sa mabigat na trapiko ngayong Christmas rush. Tuloy din ang pagsuyo ng M M D A para matiyak na walang mga nakasagabal sa kalsada. Saksi, si Oscar Oida.
Unang pinasadahan ng M M D A ang Tandang Sora Avenue sa Quezon City kaninang umaga. Pinaguhuli ang mga sasakyang sagabal sa daan. Pagsapit ng hapon, mga sasakyang nakaparada ng alanganin naman sa bahagi ng N. Domingo, parteng Cubao sa Quezon City, ang pinuntirya. Pinagtitikitan ng mga ito katumbas ang isang libong pisong multa. Sa may N. Domingo pa rin, tiket din ang inabot ng ilang sasakyang nakaparada sa tapat ng isang pet shop. Sa mismong bangketa na kasi sila nakaparada. Ang isang ito na iniwang unattended sa lugar, tuluyan ang hinatak sa may bahagi ng Gilmore Street. Sa may F. Manalo naman sa San Juan, mga tricycle at motorsiklong unattended naman ang pinagdadampot. May mga humabol pa, pero huli na ang lahat.
Hindi kasi na, nasa taas po kami.
Nay,
Dinalaw lang po ako eh.
Nay, natow na po yan. Hindi na po natin pwede ibaba. Bawal po pumarada sa bangketa. Ang mot- motor ba yan? Flat rate one thousand plus yung violation ticket na two thousand.
Ayon sa M M D A, pawang mabuhay lanes ang tinarget ng kanilang operasyon sa maghapon. Nagsisilbi itong alternatibong daan, lalo't inaasahang sisikip ang mga pangunahing daan sa dami ng mga magsisipagpuntahan sa mga mall ngayong Christmas season.
Well, it's very crucial. Alam naman natin ang mga Mabuhay Lane, it was created to serve as an alternate route para sa mga motorista or mga kababayan natin na nais makiiwas sa Medyo pabigat na pabigat na traffic, let's say for example sa C five, uh, EDSA, Quezon Avenue.
Kahapon, sinimulan na ang pagpapatupad ng adjusted hours ng operasyon ng mga mall sa Metro Manila. eleven A M hanggang eleven P M ang mall hours. Hangad nito na iiwas ang oras sa pagbubukas ng mga mall sa rush hour para di gaanong makadagdag sa pagbigat ng daloy ng trapiko.
Yesterday po, kagabi at around ten P M, pinasadaan po namin ang EDSA. Makikita naman po namin na maayos. Still up to now, no? Manageable ang traffic, visible po ang ating mga enforcers, and the traffic is ano naman, moving naman po siya.
Paalala ng M M D A sa publiko, planuhing maigi ang mga lakad ng pamilya at hanggang maaari, mag-isang sasakyan na lang kung pare-pareho lang din naman ang pupuntahan. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Asahan na po ang mga sunod-sunod na Christmas party ngayong papalapit na ang Pasko. At si Pangulong Bongbong Marcos nanawagan po sa mga government agency na gawing simple ang mga Christmas party at tumulong sa mga nasalanta ng mga nagdaang bagyo. Ang isyong yan, pinulsuhan ni Ivan Mayrina sa Barangay Saksi Online.
Ang Paskong Pinoy kilala sa pagiging all-out sa mga dekorasyon, pasyalan at handaan. At ngayong papalapit na ang Disyembre, asahan ang sunod-sunod na Christmas party sa mga pamilya man o magkakaibigan at kahit sa mga opisina at paaralan. Pero sa isang international school sa Maynila, may inisyatibong galing sa mga estudyante. Sa halip na mag-Christmas party, mag-fundraising na lang daw para ipamigay sa mga nasalanta ng bagyo.
Kindness begets kindness. And uh, the best thing we can do this Christmas is to help one person.
Ang palasyo nanawagan naman sa mga ahensya ng pamahalaan na kung maaari gawing simple lamang ang mga party. At ang anumang matitipid ay ibigay sa mga komunidad na nasalanta. Alinsunod ito sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos kahapon. Bilang pagtalima, agad naglabas ng memorandum ang Department of Education kaugnay sa simpleng Christmas celebration sa lahat ng kanilang opisina at eskwelahan para makapagbigay ng donasyon sa mga napinsala na kalamidad. Tinanong namin ang mga kapuso online kung pabor sila rito. Sagot ng isa, pabor. Dahil mas mahalaga na bigyan ng prioridad ang kapakanan ng mga mamamayan kaysa sa marangyang pagdiriwang. Pabor din ang isa pa. Pero sana ang mga nasa matataas sa pwesto daw ang manguna sa pagtulong. Base kasi sa kanyang obserbasyon, sila pang nangunguna sa mga pagdiriwang. Komento naman ng isa pa, bakit idadamay pa raw ibang taong hindi naman nasalanta ng bagyo? Dapat daw na ang mga nasalanta ng bagyo ang bigyan ng pag-asa para maging masaya ang kanilang Pasko. At sabi ng isa, ang dapat bawasan ang budget sa eleksyon at ibigay sa nasalanta ng bagyo at sa iba pang walang-wala para maranasan ang diwa ng Pasko.
Paniwala ni Executive Secretary Lucas Bersamin, hindi na raw kailangang iutos sa isang memo ang sinabi ng Pangulo dahil tiwala Malacanang sa kagandahang loob ng mga kawani ng gobyerno na magkukusang magtipid sa kanilang mga pagdiriwang. Hindi nagkamali ang Malacanang sa paniwalang ito, hindi lamang sa mga kawani ng gobyerno kundi maging sa pribadong sektor. Katunayan ang ilan sa kanila, Bagyong Kristine pa lang, nagpasya na magsagawa ng donation drive para ipamigay sa mga nasalanta. Wala pang opisyal na posisyon ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, pero ayon sa kanilang chairman, magandang pangunahan ito ng gobyerno.
It would be good if the government officials uh, set the example. No?
Aha.
Uh, we know very well that uh, they have their own discretionary fund, and they would say, okay, we will also give so much for this calamity.
Mm-hmm, mm-hmm.
That would be nice, and uh, it would be good for the private sector to be inspired by what our government and uh, legislators are doing.
Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Pinatututukan ni Pangulong Bongbong Marcos ang kawalan pa rin ng kuryente at tubig sa Catanduanes at ang pagbangon ng mga nawalan ng tirahan. At sa Nueva Ecija naman, ginawa ng paraan ng mga magsasaka ang mga binaha nilang pananim. Saksi, si Joseph Morong.
Magtanim ay di biro, sabi sa kanta. Dagdag pahirap pa kapag ang taniman ay nalubog sa baha, gaya sa San Jose City, Nueva Ecija, kung saan pilit isinalba ng mga magsasaka ang kanilang pananim, kahit mataas pa ang tubig. Sa bayan ng Aliaga, nalubog din ang mahigit isandaang ektaryang bukirin at apat na pung bahay ng matibag ang isang dike. Rumagasa kasi ang tubig na naipon sa bundok dahil sa mga pag-ulan dulot ng bagyong Pepito. Natumba rin ang poste ng kuryente kaya pinutol muna ang supply. Ang Buenlag Central School sa Calasiao, Pangasinan, mag-iisang buwan ang lubog sa baha mula pa noong tumama ang bagyong Kristine. Nagkakalumot na sa paligid. Apektado ang in-person classes na mahigit siyam na raang estudyante. Gayon din ang kabuhayan at tirahan ng mga residente sa labintatlo pang barangay na may baha pa rin. Nakabantay ang mga otoridad sa probinsya lalo't umabot na sa critical level ang antas ng Sinucalan River na karugtong ng Pantal River sa Dagupan. Lampas critical level na ang tubig sa Cagayan River na nagdudulot ng matinding baha sa mga kalapit na lugar, kabilang ang Tuguegarao City. Bubong na lamang ng mga bahay sa Barangay Centro G ang matatanaw. Halos isang libong residente ang nasa evacuation center. Abot bubong din ang baha sa Ilagan Isabela, kaya ang ilang residente sa ikalawang palapag na ng bahay nananatili. Libo-libong nananatili pa rin sa mga evacuation center sa buong probinsya. Hiling nila tulong pangkabuhayan para makabangon sa epekto ng sunod-sunod na bagyo.
Hindi talaga, no? Hindi na mga trabaho. Kanayon kay mabaha. Kasi November.
Iniinda rin ng mga residente sa Catanduanes ang pagkasira ng kanilang mga bahay dahil sa Super Typhoon Pepito.
Ang iba winasak ng malakas na hangin at may mga nadali ng landslide at pagguho ng lupa.
Hindi namin po alam kung saan po kami kukuha ng pampagawa ulit ng bahay. Talagang hirap na hirap po kami ngayon.
Baka pwede man makahinging pangyero, kahit na trapal, matirahan man lamang namin.
Nananawagan po ako na kung ano po yung mga tulong na ibibigay namin, na ibibigay nila dito sa bayan namin, sana naman po ay mapadali nila para makarecover na rin yung mga kababayan ko.
Ang mga nawasak na establishmento, kabahayan at mga pananim natanaw mula sa himpapawid ni Pangulong Bongbong Marcos na mag-aerial inspection sila ni Catanduanes Governor Joseph Cua. Inikot nila ang mga napuruhang bayan kabilang ang Panganiban, Caramoran, Bagamanoc, Viga at Gigmoto. Gigmoto.
We have to rebuild, rehabilitate. The fact that, you know, that doon sa ibang lugar, nakapagbigay tayo ng mga construction material, mga yero, mga dos por dos, basta para maka-start lang na. Tapos meron, siyempre, meron tayong assistance doon sa mga damage at saka fully damaged houses.
Kasalukuyan ay uh, tinitingnan na itong si uh, Pangulong Marcos yung extent ng damages ng uh, Bagyong Pepito, and so far, ang impression ng presidente ay talagang malakas yung pagtama ng uh, hangin lalo itong si Bagyong Pepito. Kaya karamihan sa problema noong uh, mga residente dito sa Catanduanes ay kung paano uh, makakapagsimula ulit, lalo na yung gawain yung kanilang uh, mga bahay.
Kung tignan mo yung infrastructure, hindi gaano. Uh, usually, uh, dahil sa landslide, dahil ng erode, dahil malakas ang baha. Pero if we look at the main roads, main thoroughfares, meron din talagang uh, damage. But uh, the, yung sementado, uh, mukhang uh, nag-survive naman.
Sa kabila ng bagsik ng Bagyong Pepito, walang naitalang nasawi sa probinsya. Ayon sa Pangulo, nakatulong ang preemptive evacuation.
Uh, kung minsan lang talaga, it's uh, hard to, to convince people to leave their homes, but uh, very natural instinct yan.
It's going to be our standard now, no?
It was always, it has been our, my, our standard since the very beginning. It's, uh, I think all local government officials will, will have learned that.
Bukod sa pagbibigay ng construction materials, pinatututukan din ng Pangulo ang kawalan ng tubig pa rin ngayon sa probinsya kaya magpapadala ng water filtration devices. Labintatlo lamang sa three hundred fifteen ang mga barangay ang may kuryente kaya hihiramin ang mga linemen ng gobyerno sa mga karatig probinsya. Magpapadala rin daw ng mga satellite communication equipment sa mga bayang walang signal. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kapuso, magiging malamig na ang simoy ng hangin. Opisyal na pong inanunsyo ng PAGASA ang simula ng Amihan season. Ang amihan o northeast monsoon magdadala raw ng malamig at tuyong hangin sa malaking bahagi ng bansa. Kaya asahan na ang paglamig ng temperatura at ang pagtaas ng atmospheric pressure sa Northern Luzon bukas. Pero babala ng PAGASA, asahan din ang maalong karagatan lalo na sa seaboards ng Luzon. Nanganganib maudlot ang kasal ng isang babae sa Negros Occidental dahil imbis po na makakuha ng Cenomar o Certificate of No Marriage, laking gulat niya nang madiskubring kasal na pala siya at sa taong hindi naman niya kilala. Saksi, si Adrian Prietos ng G M A Regional T V.
Sa susunod na buwan na sana ang kasal ni Evelyn sa kanyang partner kaya inaayos na niya ang mga requirement. Dahil maselan ng pagbubuntis, pinaproseso niya sa kakilala ang pagkuha ng Certificate of No Marriage o CENOMAR sa P S A Negros Occidental sa Bacolod City. Pero nang tingnan niya ang dokumento, imbes na CENOMAR, ang nakuha niya, Certificate of Marriage.
Nabalaan ko nga kasado na ko, nakibot gid ko kag nagpamangkot gid ko kung nga ah, nga natabo ni tanan nga wala man ko kaagi kasal.
Batay sa dokumento, ikinasal si Evelyn noong November sixteen, two thousand twenty-three sa Valenzuela City sa isang Indian national. Tanong ni Evelyn,
Kag paano ko nakasal sa tawo nga hindi ko kilala?
hindi raw niya kilala ang Indian national at hindi pa siya nakapunta sa Valenzuela. Ang nakapagtataka pa raw, tama ang personal details ni Evelyn na nakalagay sa certificate. Nakatakdang pumunta sa P S A sa Bacolod si Evelyn para sa investigasyon.
Tani buligan niyo gid ko hasta san-o. Hindi na gid ko kapakasal kung hindi ko ya mat masulbar ning problema namon kag handom ko gid ya nga makasal.
Para sa G M A Integrated News, ako si Adrian Prietos ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Custom fixer na si Mark Taguba at dalawang iba pa hinatulang guilty sa importasyon ng iligal na droga. Kaugnay ito ng six point four billion pesos na halaga ng shabu na ipinuslit mula China at nadiskubre sa isang warehouse sa Valenzuela noong twenty seventeen. Ayon sa Manila Regional Trial Court Branch forty-six, malinaw na napatunayan ng prosekusyon na nakapagpasok ng droga sina Taguba, ang dummy consignee na si Irene Tatad at ang negosyanteng si Kenneth Dong. Sinintensyahan sila ng habang buhay na pagkakakulong at pinagmumulta ng tigkalahating milyong piso para sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Napatunayan din daw na may conspiracy o sabwatan ng tatlo para maipuslit ang iligal na droga sa bansa. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng mga nahatulan.
U S Defense Secretary Lloyd Austin naniniwalang magiging mahalaga pa rin ang Pilipinas para sa kanilang bansa sa gitna ng nalalapit na pagpasok ng Administrasyong Trump.
This is an important country, uh, not only to me, but to people in both parties back in the United States of America. Uh, we consider you to be more than just allies. We're family. And I cannot imagine a day when the United States of America and the Philippines aren't closely aligned.
Sinabi ito ni Austin nang magtungo siya sa headquarters ng A F P Western Command sa Palawan kasama si Defense Secretary Gilbert Teodoro. Ininspeksyon nila ang bagong T twelve Unmanned Surface Vessel o U S V na binili ng Pilipinas sa Amerika. Tila drone ito pero imbes na sa ere ay sa dagat pinapaandar. Para sa G M A Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Panibagong achievement at panibago ring record. Para po yan sa blockbuster film na Hello, Love Again ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Kumita ng one hundred thirty-one million pesos ang Hello, Love Again noong Sabado. Kaya as of November eighteen, nasa five hundred sixty-six million pesos na ang kinita ng pelikula dahil sa inyong suporta. Kinilig ka, nakatulong ka pa dahil ang bahagi ng kanilang sales mapupunta sa mga nasalanta ng Bagyong Pepito. Sa ngayon, nasa Los Angeles, California na sina Alden at Kathryn para sa promotion ng kanilang movie. Dadalo rin sila sa Asian World Film Festival kung saan closing film ang Hello, Love Again napasok sa top ten ng U S box office at may pinakamataas na opening sales para sa isang pelikulang Pilipino roon.
And we're just very happy with the performance of the film uh, internationally. And uh, we're just surprised and so we're just so very blessed with the, the, the achievements. Maraming maraming salamat po.
We're very, very proud, of course, and this is a first for us as well, attending the um, A W F F. Pag pumunta kami sa awarding tomorrow, um, nakaka-proud na bilang Pinoy, nakaka- naging part tayo ng ganong klaseng event.
Yeah. It's an honor. Yes po.
Katatapos lang po ng isang international beauty pageant pero hindi papakabog ang pakulong Miss Evacuee twenty twenty-four sa Leyte. Suot ang mga kumot at may dala pang props na tulad ng unan at payong. Kanya-kanyang rampa ang mga estudyante sina Mark, C D, Aldrin at Patrick. Ang kwento nila dahil sa sama ng panahon, pinalikas sa loob ng campus ng mga estudyante ng U P Tacloban. At dahil sa naisip nilang pakulo, nakatulong maibsan ang kaba ng kanilang mga kasama. Maayos na raw ang kanilang lagay at nakauwi na rin sa mga sumunod na araw.
Hindi pa tapos ang pag-viral ng kantang Apata featuring Bruno Mars, pero may bagong pasabog ulit si Rosé ng Blackpink. Ilalabas sa Biyernes ang bago niyang single na Number One Girl. Sabi ni Rosé sa kanyang I G post, "This one's for my number ones." Magiging bahagi rin ng kanta ng first studio album niyang ilalabas sa December. At sa ibang K-pop news naman, inanunsyo ng Big Hit Music na pansamantalang o pansamantalang titigil sa group activities ang Tomorrow by Together leader na si Soobin. Pinayuhan siyang magpahinga para sa kanyang kalusugan. At sa kanyang handwritten note sa Weverse, nagpasalamat si Soobin sa suporta ng fans at nangakong babalik agad kapag maayos na ang kanyang kondisyon. Mga kapuso, tatlumpu't anim na araw na lang, Pasko na. Maraming salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.